Hello mga idol, no? Magandang buhay sa ating lahat mga idol. Eto mga idol, meron pala akong magandang balita sa inyo mga idol, sa mga naghihintay na magbukas tong MRT sa Siglap mga idol. Eh bukas na bukas na nga mga idol, at eto masasakay kami ni Hani ng MRT mga idol. At samahan nyo kami ni Hani para tignan to kung gaano kaganda tong bagong bukas na tong MRT na to mga idol. So ayan na nga ang ating prinsesa <laughs> mga idol, no? Hinihintay na tayo at yan, sasakay na tayo sa escalator mga idol. So yan, napakalalim, 'di ba? So at saka napakaganda ng pagkakagawa dito mga idol. Talagang pulidong-pulido talaga yung pagkakagawa nila mga idol. Sa tagal ba naman ginawa to mga idol? Siguro inumpisahan to is 2019 mga idol. 2024 natapos, 'di ba? Kaya napakaganda na ito mga idol. Samahan nyo kami ni Hani para libutin natin to magandang MRT na to mga idol. At ito nga pala yung first time namin ni Hani na sasakay dito kasi nga ito yung unang linggo na nagbukas to mga idol. So yan, napakaganda ni Hani, no? <laughs> So yun nga mga idol, hindi talaga kayo maliligaw dito kasi nga meron tayo ditong maps mga idol. Ayan yung maps ng Siglap mga idol. So yan kung saan kayo mag-exit. At ito naman yung maps ng Singapore. Ito nga pala is brown line mga idol, no? Kaya hindi kayo maliligaw. So nandito kami sa Siglap. So pupunta kami sa Orchard. So yan, tinuturo namin kung saan kami pupunta. Kaya napakadali na talaga mga idol. Talaga kung pupunta kayo ng Marine Parade, Marina South Pier, Marina Bay, Garden by the Bay, Outram Park. Talagang napakabilis na mga idol. Samantalang dati, grabe yung biyahe namin dyan mga idol. Orchard lang dati, talagang sobrang tagal ang biyahe namin. So yan nga mga idol, tignan nyo kung nasan kayo dyan banda. Kung malapit talaga kayo, talagang <laughs> masayang masaya talaga kayo. Isa rin kayo sa pinakamasaya mga idol. Tignan nyo naman oh, napakagaling talaga ng pagkakagawa nito mga idol. Talagang pinalapit niya yung mga malalayo. Yan oh, yung Marina South Pier mga idol. Dati ang biyahe namin dyan is isang oras. Tapos ngayon is parang ilang minuto na lang mga idol. Siguro mga less than 20 minutes o ganyan. So, ang Orchard mga idol, mula Siglap hanggang Orchard mga idol is 30 minutes na lang yung kakainin. Dati kumakain kami dyan ng isang oras mga idol. Kaya sa biyahe pa lang mga idol, eh, ubos na ubos na talaga yung oras namin. Eh, lalo na sa akin may curfew ako mga idol. Tingnan mo yan mga idol, ah, dati pupunta pa kami ng Bedok, tapos magsi-City Hall kami para makapunta ng Orchard. Eh, samantala ngayon mga idol, napakadali na, nandiyan lang sa likod ng bahay kasi namin yung MRT. Kaya, oh, talaga thank you Lord sa pag ano talaga ng MRT na to. Napakasaya talaga namin dito mga idol. Kaya mga idol, Kung nasa Orchard kayo tapos gusto nyo pumunta ng East Coast mga idol, eh napakabilis na nga mga idol, hindi katulad dati na napaka-hassle ng pagpunta ng East Coast. Ngayon is bababa lang kayo ng Marine Parade kung nasa Orchard kayo, 'di ba? Marine Parade lang mga idol. Tapos yung MRT nun mga idol is nandoon na lang. Andoon na malapit sa may Hawkers mga idol, makikita nyo na doon. 'Di ba pagpasok doon ng East Coast is yun na, yung malapit na sa may underpass mga idol. Talagang napakabilis na talaga mga idol ng MRT na to. Kaya talaga yung sa mga hindi pumupunta ng East Coast dati kasi nga malalayo, ngayon is napakadali ng mga idol. Eh sa amin nga mga idol, mula Siglap hanggang Marine Parade is halos 3 minutes lang. <laughs> Talagang sobrang saya talaga namin. Biruin niyo yun mga idol ha, nakapagsimba pa kami. Nakapagsimba kami, nakapag Garden by the Bay kami. Eh samantalang dati mga idol eh, pagkatapos namin magsimba is kakain na lang kami, tapos medyo maghihintay na lang ng oras kasi nga may curfew nga ako, 'di ba? Kaya ngayon is kung saan saan na kami napunta ni Honey ngayon, talaga pwede na kami mamasyal kasi nga hindi na kami hassle sa pagbabiyahe mga idol. Hindi katulad dati na talagang mas madami pa yung oras namin sa pagbabiyahe mga idol kaysa sa pagpapasyal. Kaya minsan wala kaming time sa pagpapasyal mga idol kasi nga lalo na kung meron kayong mga curfew, 'di ba? Tapos syempre nagmamadali kayo, mahirap na lumayo kasi nga kaysa lumayo pa kayo eh dyan na lang kayo sa Jewel. Kaya madalas dyan na lang kami ni Honey na pupunta sa East Coast, yan. Eh ngayon, mga idol, Garden by the Bay, biruin mo yun, di ba mga idol, dati sobrang layo nun sa amin, is isang oras siguro biyahe namin nun, kaya hindi talaga kami pa napunta nun. Kaya nung nakaraan talaga pumunta talaga kami <laughs> mga idol. At eto nga din pala yung first time na biyahe namin na hindi ako tinulugan ni Honey mga idol. For the first time talaga hindi siya natulog. Gising na gising talaga siya. Tignan niyo naman mga idol, gising na gising.
So ayun mga idol, nandito na kami sa Orchard ni Honey. Tapos mga ano lang siya, mga 30 minutes lang siya mula Siglap. Dati nagkukonsumo kami ng isang oras, di ba, mahigit? Mga 1 hour din. Mga 45 minutes, something ganyan. Pero ngayon is 30 minutes na lang siya mga idol, di ba? Napakabilis na lang niya. Tapos yung Marina Bay din, napakabilis siya, mga 20 minutes, nasa Marina Bay ka na. Sobrang bilis na lang nito, napakaganda na ito na kanina.
Kaya pag pwede namin gumala-gala ni Honey, lalo na pag may mga curfew, katulad ko, may curfew kasi ako. Kaya minsan hindi na kami lumalayo ni Honey kasi nga strict yung amo ko. <laughs> Ayaw nila baka daw ano, maligawan ako ng mga babae, sabi ng amo ko. <laughs>
Sana ah.
Sana nga.
Wala akong tumatawag.
So yun ang mga idol. Basta napakaganda na itong brown line. Ba? Tara, Honey, no?
Yes.
Brown line, napabilis lang.
North-south line na tayo dito tayo.
Oo.
Puntang Novena.
So, yun na.
Magsisimba pa kami.
Punta kami ng Novena. Kaya nandito kami sa Orchard. Kasi magte-transfer kami. Sa birthday ni Honey bukas. Kaya magsisimba kami ngayon.
Simba-simba.
God first.